Hi guys! Gagawa tayo ng dessert. Macaroni fruit salad. Ito lang yung ingredients natin. All-purpose cream, fruit cocktail, cube cheese, and macaroni. Ito na guys. Haluin na natin. Maybe nagtataka kayo kung bakit walang condensed milk. Mas masarap po kasi yung hindi masyadong matamis. Basta i-try nyo po itong recipe ko. <laughs> Ito guys, oh. So easy guys. Ito na siya. Ilalagay ko siya sa refrigerator. Masarap siya talaga.